Saan yung tip na binigay sa'yo? Nakita ko yon.
Ah, sir, binigay po sa akin yun eh.
Yun nga eh. Lahat ng tip dito, sa akin mapupunta. Nagkakaintindihan ba? Mga baguhan lang kayo, nagrereklamo pa kayo.
Hindi po ganun sabi sa akin, Ma'am Desiree.
Wala akong pakialam. Kayong mga baguhan, sumunod kayo sa akin. Nagkakaintindi ba tayo? Ngayon, akin yung tip. Akin na!
Pare,
Busog na busog ako ah. Sarap, pare.
All goods, all goods.
Solid dito sa 3S Baboy, pare. Unlimited samgyupsal. Ito, meron pa sila dito ganito.
Tapos ang linis pa ng kanila.
Sarap.
Kitang-kita mo naman yung mga side dish, pre.
Excuse me po, sir. May kailangan pa po kayo, sir?
Actually, wala na. Saka pala, wait lang. Maraming maraming salamat sa good service mo. Ito nga pala yung tip mo. Ah, ito. Tanggapin mo ah.
Po, sir.
Wala ka naman dahil napakaganda ng service mo sa amin.
Pre, dagdag mo na din to dahil napakaganda nga ng service dito.
Wow, ang galante naman ni Papa Kier.
Siyempre.
Mabait naman ninyo. Mababait talaga yung server dito sa ano, 3S Angry Baboy, par.
Napakasarap pa.
Okay, Sent. Ito ka nga. Asan yung tip? Ganyan lang lagi ha. Pag mo nagbibigay ng tip, surrender sa akin. Okay ba yun? Sige na. Tama doon. Ayos.
Oh, ba't malungkot ka na naman?
Kasi si Kenneth, kinuha na naman yung tip ko. Ang bilis sana ng gamot ng nanay ko.
Yaan mo na, sadyang ganun yun. Sana mahuli na yun ni boss. Mga ginagawa niyang ganun.
Ma'am? Hello po. Magandang araw po, ma'am.
Bago nating waiter, i-train mo ha.
Ma'am, bago? Naku, dadagdag na naman po yung babayaran ng restaurant natin.
Kasi pag gabi, madami tayong customer, kinukulang tayo sa manpower.
Eh, ma'am, dadagdag lang po yan sa mga pulpul na waiter dito eh.
Basta malaki ang tiwala ko sa'yo, i-train mo siya ha. Babalikan kita mamaya. Basta bahala ka na sa kanya, okay?
Sige, ma'am. At ikaw, tandaan mo ha, dito sa restaurant na ito, ako masusunod. Lahat na sasabihin ko, susundin mo lang. Naintindihan mo?
Opo, sir.
At kung anong makita mo dito na mali, huwag kang mangingialam. Naintindihan mo?
Opo, sir.
At huwag ka lalampa-lampa ha. Nahihirapan ako sa inyong lahat. Sige na, magtrabaho ka na. Ano? Bobo ka? Doon ang daan.
Matanga-tanga na naman.
Ma'am, pag may kailangan pa po kayo, tawagin niyo lang po ako.
Sige sir, thank you. Ito nga pala para sa'yo.
Thank you po.
Salamat po.
Hoy, baguhan. Nasaan yung tip na binigay sa'yo? Nakita ko yon.
Ah, sir, binigay po sa akin yun eh.
Yun nga eh. Lahat ng tip dito, sa akin mapupunta. Nagkakaintindihan ba? Mga baguhan lang kayo, nagrereklamo pa kayo.
Hindi po ganun sabi sa akin, Ma'am Desiree.
Wala akong pakialam. Kayong mga baguhan, sumunod kayo sa akin. Nagkakaintindi ba tayo?
Okay po, sir.
Ngayon, nasan yung tip? Akin na! Bibigay mo, umawa ka ng trabaho. Susunod ah, pag may nagbigay sa'yo, ibibigay mo agad sa akin. Huwag mo tayo ipapalaki ng Desiree. Naintindihan mo?
Okay po.
Ayaw ko ipatanggal ka sa trabaho. Sisirahan na naman kita eh. Tanggal ka na. At pag nagsumbong ka, tanggal ka na, idadamay ko pa yung pamilya mo. Kakaintindihan tayo.
Okay po.
Magtrabaho ka na. Linisin mo na maayos yan ah.
Okay po, sir.
Ay, palda mo.
Kenneth, kumusta yung pinatitraining ko sa'yo?
Ma'am. Ah, yung bago po, ma'am? Okay na po, ma'am. Madali naman palang turuan eh.
Madali talagang matuto, alam mo kung bakit?
Bakit po, ma'am?
Kasi kapatid ko siya.
Kapatid?
Oo. Alam mo, Kenneth, alam ko na ngayon yung mga kabulastugan mong ginagawa dito. Ang laki-laki ng tiwalang binigay ko sa'yo, pero sinira mo lang. Ayaw kong paniwalaan yung ibang waiter dito sa mga sinasabi nila na kinukuha mo yung tip na para sa kanila.
Ma'am, hindi naman po totoo yun eh.
Paano hindi naging totoo? Eh, ginawa mo din yan ngayon kay Puds. Kaya nga napapunta ako dito eh.
Ma'am, pasensya na po kayo, ma'am. May pangailangan lang po ako eh.
Hindi porket may pangangailangan ka, gaganin mo na yung ibang kasamahan mo. Pare-pareho kayong may pangangailangan. Sayang yung tiwala ko sa'yo eh. Ikaw sana yung naiisip ko na papalit pa sa akin.
Ma'am, baka pwede pa ako bigyan ng second chance po.
Hindi na. Paano second chance pang ibibigay ko sa'yo kung matagal na yung problemang yan na hindi ko lang pinaniniwalaan? Paano pa ako magtitiwala sa'yo? Alam mo, mabuti pa, umalis ka na lang. Hindi na kita kailangan dito. Sura to. Sayang yung tiwala ko sa'yo.